Lang.
Gi.
Ano to?
Ga. Gi. Ko. Ki.
G.
Ki.
Ulit. G.
Gi. Ko. Ko.
Ano yung sasabihin mo sa principal?
Nagsabi siya. Nagbutang siya.
Anong binutang niya dyan? Anong nilagay?
Gagi.
Tsaka, wag mong isipin yun. Basta marunong ka lang magbasa. Ha?
Basta gusto na ako
Basta marunong ka lang magbasa. Ano to?
Ta. Gi. Ma, nag-video mo ko?
Hmm.
<laughs> Na-video.
Ano to?
Ga. Gi.
Tingin ka dito.
Oo nga, nagtingin nga ako kay Ga.
Ano to? Ulit.
Ga. Gi. Gi. Go. Go.
Ano to?
E.
To?
<laughs> G.
Ga. G. G in English. G.
G. G. G.
Dito na. Pastilan.